Aga-aga ko pa nabudol, guys. Tumingin kasi ako noong isang araw sa live. At nung nanood ako ng live, ang gaganda ng mga native blouses nila. Kaya sinubukan ko mag-order. Ayun, nakapa-add to cart ako ng apat. At maya-maya, parang wala namang ano, kinabukasan hanggang sa susunod na araw. Kaya i-canceled ko yung order ko. Pero yung seller hindi pumayag. So ayun, tinuloy ko na lang din. So ngayon dumating, ang aga-aga pa, nandyan ang <laughs> rider sa labas. So ayan, nabudol tayo, guys. Apat na piraso to mga knitted. Pero in fairness, ang gaganda nila. Lalo na itong turtleneck. Gustong gusto ko. Ang ganda ng ano.
Ang ganda niya suotin. Komportable ka talaga. Tapos napakalambot. Knitted siya pero parang malambot. Kaya lang mag-iisa lang ng style ng ganito. So yan, kung gusto niyo magpabudol, pabudol na rin kayo. Lagay ko na lang ang link sa comment section. So yan lang guys, bye!